So, ayan na nga. Nag-harvest na tayo ng ating um, vermicast. Ayan, ka-harvest, harvest lang natin. So, ito yung output niya. Ganda oh. Diba? Napakaganda ng kanya, quality. So, ngayon maglilipat naman tayo. Uh, dito sa may beddings na to, yung mayroong vermi, papunta dito sa bago natin gawang beddings na medyo mas malaki ng konti. Okay, so paano bang gagawin natin? So, ang gagawin ko dito ay ganito. Ah, kukunin ko to ng isang buo. So, andito yung mga kwan, yung mga bulati natin. Makikita mo, ayan o. Yan. So, kukunin ko yan ng isang buo, ilalagay ko dito sa timba natin. Ayan. So, andyan na yung mga bulati natin. Yung itlog nila, andyan din. So, kinuha ko siya ng pailalim. So, ayan. Ah, makikita natin yung mga bulati, oh. Diba? Ganyan lang tayo maglilipat. So, sa paglilipat, ingatan natin yung mga bulati natin kasi uh, baka mamatay sila kapag nadugsol natin ang ating kamay. Nadugsol na uh, nako ng kamay, kumbaga na nadiinan ng gusto. So yan. So sa sample lang natin, ang gagawin natin ay iuumpok lang natin siya. So dito sa beddings natin na to, ganito lang guys, iuumpok lang natin siya. Ganyan. So hindi na natin siya muna ikakalat para dyan sila mag-uumpisa mag-decompose. So tatambakan lang natin hanggang dun sa dulo yan. Okay? So ganun lang din ulit ang steps. Ayan. Makikita natin pati maliliit na bulate meron, no? Ayan, oh. Oops. O, di ba? May mga maliliit dyan, yung mga anak-anak na nila. Sa mga anak-anak niya na yan, doon na, doon na magtutuloy ito ng ah, uh, ayun oh, ang dami oh. Diba? Doon na ito magtutuloy sa kabilang beddings natin na yan. So ito, oh, ayun oh, na-multiply na sila, di ba? So doon na ito magde-decompose sa kabila naman. Ayan.
So ganun lang ang steps natin. Steps natin ay kung hakot ka dito kasama lahat, isana, isama natin lahat nung uh, materials na kinukuha natin. Tapos itatambak lang natin doon sa kabila. Ayan. Pagkako natin, tatambak lang natin sila dito. So dito naman sa sa bandang gitna ako siya ilalagay para ayan. Oops. Mabigla ata to ah. Sa may parte na to ah. Ayan. So para dyan lang sila muna. Kumbaga yan muna ang liliman nila. Yan na sila uh, iilalim. So kunan pa natin. Dahil manipis ito, kung makikita nyo manipis na, oh. Ganyan na lang. So dahil ganyan na lang yan, ah, uh, kukuhan tayo. Andiyan na yung mga itlog-itlog nito eh, sa may part na to. So ngayon, <laughs> pain natin to. Part na. Oops, makon dito. Madaming kahoy-kahoy ako na ilagay. Dahil maraming kahoy-kahoy, hahawiin natin to. Ayan. Iayos muna natin yung camera natin. So nakita ko naman na yung kwan sa inyo. So video na natin sa may malayong perspective. So ayan, nailagay na natin sa gitna. So ngayon yan, ah, makita nyo, umiilalim na sila doon sa may dati nilang bahay. So hindi niya pa yan makakokon eh. Kumbaga hindi niya pa yan, hindi pa siya ganong kwan dito sa may kalalagay natin na to eh.
Ayan. So dito siya iilalim sa may, kaya nilagay ko pati yung bahay nila dati, yung lupa ng bahay nila dati, para kwan, para uh, pamilyar na sila doon sa may kwan, may ipot-ipot na nila eh, may mga tae na nila. Unlike dito sa may bago, pure tae, manures ng kambing. Okay, ngayon yan, lalatagan natin ngayon ng dahon para medyo malamig yung area nila. So dahon na lang ng mangga ilalagay natin. So let's go. So ayun na nga yung ating final output. So bakit ba kailangan kailangan ko nilagyan ko ng dahon para medyo madilim yung beddings? Yan, kahit di ko natakpan yan ngayon. Uh, bakit ko siya diniligan? Kasi binasa, para kasi gustong gusto ng vermi yung um, malamig. So nilagyan ko siya ng tubig para hindi siya alis. Kasi yung natatandaan nyo, yung unang kuha natin, unang try natin dito, yung paglipat natin, nung kabibili natin yung mga vermi natin, vermi worm, is nag-alisan sila kasi mainit. So para makakuha yun, um, para ma pangalan nito, para, para hindi sila umalis, ginawa natin ay inumpok-umpok lang natin siya para andun na rin yung natural habitat nila. Natural habitat na kung saan ito, yung temperature nito, humidity nito, yun din, the same. So habang bumababa, habang tumatagal, pababa sila ng pababa. So yun lang. I hope na mayroon kayo natutunan sa ating uh, paggagawa ng beddings at paglilipat ng ating vermiworm. Let's go!